Hello guys! Magandang araw sa inyo lahat. Ito na po oh. Yan. Yan. Ito ang huli sa lahat. Alugbati. Yan ngayon ang menu ni Lolo Kidlat. Kumpleto sa kumpleto sa rekados to guys. Ah, monggo, salu, ah, saluyot. Munggo, puso ng saging, okra, at dahon ng alugbati. Yan. Yan po ay trip ko lang magluto ng ganito kasi ang nanay ko at mga lula, lula ko, nagluluto sila ganito. Ay yung asawa ko, Bicolana, hindi alam niya ito, bakit daw may puso ng saging. Yan. Tapos hipon na malalaki. Itong kaldero guys, napakalaking kaldero ito. Pang sampung pamilya ang kakain nito, pero dahil lima lang kaming pamilya dito, hindi na kasi hindi na kami kasama halimbawa mag-asawa, parang sabihin natin apat na pamilya. Solve, sobra-sobra ito, hanggang gabi pa ito. Okay. Ngayon, oh, isang kilong hipon yan. Malalaki. Oh. Aray ko, full tank, full pack. Ayay. Yan. Ngayon, ilalaglag ko na ang dahon-dahon ng alugbati. Yan, dahon-dahon ng alugbati. Yan. Yan. Yan.
Yan. Pagkaluto niyan, nito, pagkaluto nito, yun oh, sarap ng kulay oh. Oh, ang daming hipon. Pagkatapos nito, yan ang tilapiyang binili ko. Ngayon, bitsin na na. Halo, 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 halo. Okay. Une! Ah. Oh, ikaw na magtimpla ng asin ito, oh. Kasi kumain ako tinapay eh. Baka hindi ko ma-perfect. Asin na lang. Huwag alatan ha. Tama-tama lang. Huwag din sobra tabang. O para makapagprito na ng isda oh.
Saan pa pala ako?
Asin, asin. Unahin mo na ito kayo. Asin. Luto na ito. Asin na lang. May bitsin na.
Kulang pa nga betchin.
Ha? Meron na. O, akin na ako mag-asin. Tapos ikaw lang maglasa.
Saka na.
Sige, kulang yan. O, akin na.
Oh.
Ang liit ng panandok mo.
Haluin mo sa ilalim.
Ayan po ay asin. Huwag mo na magsara, kulang to.
Oh, ikaw na mo ano.
Ikaw na ikaw nga maglasa eh. Jumali ka na naman. Oh. Para makaprito ka na. Ay, ang talap-talap nito. <laughs> Ito ang paborito ng mga Ilonggo.
Kainin mo ito ha.
Itong paborito ng mga Ilonggo. Shout out sa mga Ilonggo. Si Kidlat ang Ilonggo na matangos ang ilong. Ano raw?
Ako lang ang ilonggo ng pakatangos ng ilong, parang luro. <laughs> Aber? Ay, kulang. Kulang ma.
Eh, hala.
Ikaw, ikaw magtikim. Kay may nakain ako tinapay eh.
Kaya, kaya mo muna ulit to ng ano, asin. Kaya na. Hindi pa nga natutunan maigi yan eh.
Ay, inaalo ko nga eh. Huwag ka na makipagsagutan sa akin. Nag nagbablog ako ha. Ayan guys. Yan. Mikos-mikos, talap-talap. Oh. What the, oh, puro nam namumula sa... Oh. Isang kilo ba naman sinahog kong kuwan? Hipo na putian. Kasi laki ng mga malaki pa sa da, lalaki ng daliri ko. Aber? Oh, ma. Okay.
Paano na pa haluin mo?
Shout out sa mga Biga family at Undon. Sibilya at Bilyar. Shout out. Kulang, kulang pa.
Hinaan mo na yung ano.
Kulang pa. Sa misis ko mga Haranilla at Corrales. Sa mga manugang ko, uh, Eroma. Mga Eroma dyan sa Laoang Samar. Shout out sa inyo. Adriano De La Peña. Yan sa mga manugang ko yan. Tapos sa mga kaibigan ko, uh, Pingping Piska sa Ireland, Europe.
Tama na yan. Tapos na lang kayo. Oh.
Lahat ng Piska.
Haluin mo.
Ang mga Piska, parang pamilya ko na. Diyan ako lumaki at saka mga Jaris ko. Paring Rumi sa Australia, shout out sa inyo. Sir Wen, nasa Ontario, Canada, ingat ka palagi dyan, Sir Wen. Limit-limit sa barkada. Kaya sa ibang lugar ka. Malayo ka sa pamilya mo. Leo Castro, Ruben, ah, Ruben, Leo Castro, Boy Toledo, Brigido Corrales, Satanay, Bayaw, Bilmore Ligaspi, Cora, Bilmore Aranilla Ligaspi, Bayaw. Ingat ka sa pagduduty mo dyan. At Tio John, ang pinakapugi kong tiyuhin sa side ng misis ko dyan sa Tanay. Tiyo, shout out sa inyo buong pamilya pati.
Electric fan.
At sa kapatid ko sa Pampanga, Orlando Undon. Sa Bacolod, Junita Biga Puentes. At buong pamilya niyo, shout out sa inyo lahat. Bayaw Mandi. At sa buong Teresa, Hacienda Teresa I B Magalona, Negros Oriental. Lahat ng kamag-anak ko, shout out sa inyo lahat. At sa Binalbagan, Kagamayan, mga Undon yan, pagkadami nyo. Undon na lang. Tapos, yung batch nineteen eighty-two, Southern Negros College. Saan man kayo lupalop ng mundo, shout out sa inyo, sampu ng inyong buong pamilya. Okay, ten four, ten four. ten four na po.